Kayo ang dahilan kung bakit di ako sumuko Sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo Ito ang mensahe ko upang aking ipahatid Sa mga tropa, kaibigan, kapangkat, at kapatid Basta salamat kong kay tagal ko nang gustong sabihin Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin Para sa inyong lahat, ito ang tanging paraan Sa mga taong para sa akin ay palaging nandyan Humpo Kayo ang dahilan kung bagay na kung ang luha ko'y tumulo Ito ang mensahe ko upang aking ipahatid Sa mga tropa ka, itigan ka, pangkatan ka Pati pa sa salamat kong kentagan ko Nang gustong sabihin Ang puso ko ang bumawa nitong aking awitin Para sa inyong lahat, ito ang tanging paraan Sa mga taong para sa akin ay palaging nandiyan Upang ako'y mabigyan ng kalakasan ng loob At manatili na nakatayo at di pa tatapos ano mga pagsubok na nagtagalingan Di ako takot pagka alam kung may malalapitan Pag ako ay mayroon problema na dinadala Akala ko ako'y nag-iisa Ngunit hindi pa alam nyo ba kung bakit? Kasi andyan sila handa na iabot ang tulong nagmula sa kanila Walang reklamo at walang hinihingi na kapalit Kaya di lang kaibigan ko rin ko kundi sang malapit Na kapatid sila'y kinikilala kong ikalawa Na pamilya wag ko daw isiping mag-isa ka pa Dahil sila'y aking sandalan di ako pinabayaan Damahin ko kalungkutan di nila pinapayagan Kung wala kayong lahat kaibigan ko Marahil Wala na rin ako na Ngunit nandito pa ako dahil Kayo ang dahilan kung bakit di ako sumubo Sa mga bagay na kung bang ang luha ko'y tumuyo Ito ang mensahe ko upang aking ipahakit Sa mga tropa kaibigan kapag katagapat Iba sa salamat ko Kaya ko gustong sabihin Ang puso ko ang gumawa nitong aking awit para sa inyong lahat Ito ang tanging paraan Sa mga tao para sa akin Ay palagi At di kayo nawawala At di ako tinalikuran Yan ang dahilan kung bakit Hindi ko naman na Pag nakita ka ng tropa sasabihin Shut ka muna Pag na sa pamilya Lalabas ka lang ng bahay Lakad lang ng kote Andyaan sila at merong tagay Na inyong pagsasaluhan At inyong pinapakikot Simpleng tulong yan Nailang unti-unting pinapalimot Ang problema mong pasan-pasan Sa mga pangyayari Sa tahanan o sa pera O kahit pa sa babae Kahit sa gulo o away Tila pa mga sundalo Di pwedeng maiwan ang isa manalo o matalo Ganyan ang kaibigan o mas kilala bilang bardada Kung ako'y mamamatay na bukas Ako'y handa na at kung may ikalawang mundo O buhay para sa'kin Sana magiging tropa ko Kayo pa rin Kayo ang dahilan kung bakit di ako sumuko Sa mga bagay na kung bang ang luha ko'y Eto ang mensahe ko Kung aking Sa mga tropa kaibigan Kapag katag kapatiba salamat kung ikintagal ko Nang gustong sabihin Ang puso ko ang magmawa nitong aking awitin Para sa inyong lahat Ito ang tanging paraan Sa mga taong para sa akin Ay palaging nandyan Kaya ako'y kontento na Dahil kayo'y naging parte ng buhay ko Sa kabutihan nyo Paano ko gaganti Matatawagan ng mga to makita kita lang sa kanto Pagkatapos didiskarte ng pichelyo Si at baso Papaikot ang sumbrero Para magambagan to